Mga kapanyawan, oras na aron makakat-on kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang Sced Marketing, ang tiggama og tigapudapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa Sced Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. Sced Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and Panyawan. Sced Kogon Herbal Capsule with Kogon Grass, banaba and makabuhay, ug ang Sced Liniment Oil. Apil pa ang mga Sced Celebrity Soaps, ang Sced Celebrity Beauty Soap ug ang Sced Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa Hugyawan sa Sced Panyawan. Hugyawan sa Sced Panyawan. Kauban si Mister Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa Hugyawan sa Sced Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa Sced Marketing. Mga igalang igsoon, maayong adlaw kaninyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome na po nining atong uh, Hugyawan sa Sced Panyawan. And welcome na po nining atong uh, tulumanon sa Sced Marketing nga maghatag og dugang impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kanang imong lawas atong malikay sa mga balatian. Aniya na po si Mister Panyawan. And sama sa naandan, kauban gyapon nato atong gwapo, ato ang energetic, dynamic nga partner. <laughs> Naka murag naka-mask lagi ta karon, no? Murag uh, karon po ko kabantay wa nga <laughs> nag-antipara ka. Hello Sir John, maayong uh, adlaw kanimo.
<laughs> Salamat kay Sir Rick no sa tanan nato mga tigpaminaw. Kumusta ka mo tanan?
Sa ato ang mga viewers karon, si Sir John ang ato ang uh, partner in uh, health nga tighubad sa ato ang mga klase-klaseng mga problema sa panglawas. Maghatag siya mga dugang nga mga information aron na masayod kita sa mga balatian kay uh, namo ko'y mga panahon ni galang igsoon, ah, matingala ka, mataptan kag balatian, but uh, unfortunately wala ka kaila nganong uh, naa ka niini nga matang sa problema sa panglawas. And aniya kami aron sa paghatag kanimo og uh, information nga usab matagaan ka namo og uh, maayo nga pamaagi aron kanang imong lawas atong uh, malikay sa mga balatian. Sir John, nagtaas na po daw ang uh, lista or uh, kaning mga biktima aning uh, coronavirus.
Mm.
Abi ko mag uh, okay na ang tanan, no? Gumikan kay bakunado na. Napabugida ay uh, mga tao nga maigo pagyapon, no, bisan pag uh, vaccinated pero dili na uh, critical.
Mm.
So sama atong mga first gyud nga mga uh, you know, uh, tuig, no, sa ato ang uh, ginatawag nga pag-igo sa pandemic.
Mm.
Delikado kayo nga maka hatag og uh, dakong problema.
Mm.
Sir John, tagay pa kuno tag mga dugang nga mga kuan be kaning uh, uh, sito kaning kanang mga pamaagi aron malikayan pag nato kaning uh, ginatawag nga coronavirus disease.
Mm. Mm.
Oh, kining coronavirus man gud, Sir Rick, no. Siyempre virus man kini, no. So kina, di gid nato ni siya maingon ta na bisan pa man, no, sa dormancy, no, sa pagkatulog, no, sa kaning issue or kaning pandemic, no, na gina atubang giatubang nato for the last two years or three years, no, nga milabay, no. Ah, ang COVID nineteen is very kuan paghihapon na, ah, uh, sa tawag na na uh, fatal, no, o very uh, maka, maka makakatakod paghihapon na hantod sa karon na panahon.
Mhm.
Uh, wala pa man gyud na to nagi-declare, no, uh, ever na ang COVID is zero na, no, sa atoang nasod, no. So ubay-ubay paghihapon o aduna paghihapoy mga kaso kung sa asa ang COVID nineteen, no, maka-cause paghihapon og uh, balatian sa ato ang population dinhi sa ato ang nasod.
Mhm.
So karon gani, no, bag-uhay lang, no, human ang uh, ang mga holidays na niagi, no, uh, tungod sa pagta- panagtapok na sab sa mga tao, no, uh, ginatan-aw karon sa ato ang mga nag-unang ahensya sa panglawas nga basin og adunay paspas o mga surges, no, sa cases sa COVID nineteen.
Mhm.
So importante pa gyapon, no, sa paghinumdum nato katong atong gibuhat nato for uh, niaging tulo ka tuig, no, katong pag uh, mask, no, paggamit sa atong mask, ang ato ang paghugas sa kamot nato, no, gamit ang sabon ug tubig, ug syempre katong pag-maintain nato, no, og kanang safe distance, no, sa matag usa.
Mhm.
Uh, syempre, no, nag-abli naman ta, no, sa ato ang mga sa ato ang mga businesses, nag-abli na ta sa ato ang lugar, no, na natay mga face-to-face classes, na mga uban pang mga uh, activities nga naga gina-require na karon ang personal meetings.
Mm. Mhm.
Apan, no, man pagyapon nato, no, na bisan pa man nga uh, majority sa atong population is uh, vaccinated, meaning ato ang COVID nineteen, importante pagyapon, no, nga hinumduman nato nga virus kini og makasinati pagyapon ta og mga uh, balatian kung kita matapta ni ini nga virus. So magluto-luto ra man gud ni sa hangin, no. And then ang kahadlukan nato, Sir Rick, no, is tungod itong ginaingon ako na virus kini, paspas ang iyang mutation, no?
Mm. Mhm.
So paspas pud siya mag-usab og kina og iyang kaugalingon. So mahimong uh, mas mahimong kusgan ba siya o mas uh, mas mugawas ba ang another variant of COVID nineteen? Uh, mo na ang ato ang hinumduman, no, sa tanan nato mga tigpaminaw ug mga viewers nga uh, dili gid nato ni siya pwedeng maliiton, no. So kinahanglan nga padayon pagyapon ta sa ato ang mga uh, kanhing ginabuhat bisan pa man nga naabli na kita sa mga uh, personal na mga pakig uh, meet, no, sa mga atong mga kaila kauban.
Mm. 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 Muna ginaingon na, Sir John, na uh, it doesn't really mean nga al- almost back to normal na ang tanan, magkumpiyansa lang gyapon kita.
Mm.
Gumikan kay uh, kining si COVID nineteen, bisan pa og kanang uh, bakunado ka and uh, medyo hinay ka ng imong resistensya, delikado lang gyapon ka nga matapta niini nga matang sa balatian.
Mm. Mm.
Mo nay ginaingon nga angay lang gyapon nato nga tagaag pagtagad ang uh, mga uh, atong palibot, ang bisan pag mga Kaning mga tao, no, nga at gidudahan nato nga posible pod nga basig naigo pod siya kay uh, sa akong nahinumduman sa bisan pa sa kaniadtong mga panahon na nga medyo nagtaas pa ang uh, number sa victim sa COVID nineteen, um, ang hadlok man gud niini kay dili nimo kini makita, no, dili nimo siya, dili ka kabantay ba nga kana ding mga tapad-tapad nimo posible na day nga natapta na day na sa coronavirus.
Mm. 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 Mm.
And kita pod nga adunay medyo pagkumpiyansa, uh, delikado pod kaayo nga maigo ta niini.
Mm.
Dugang lang pod tuod nako, no, nga alang sa katong mga kaigsuonan nga gustong matabangan ang kaugalingon, ang uh, kining atong mga produktong herbal sa Sced Marketing na pamatud-an gayud nga adunay pagtabang sa atoang uh, immune system, no, ang pagpakusog sa depensa nato sa kalawasan nga ilabi na kung bakunado ka, mas matagaan pag yun nimo uh, kahigayunan kanang imong kaugalingon nga pagtapot gani sa virus imong lawas, dili ka naka-penetrate, no, tungod kay kusog na kadaan og uh, immune system.
Mm. Mm. Mm.
And then of course naa pa jud kay uh, bakuna mo nang uh, dako jud kayo ang uh, kahigayunan nga matabangan jud ka.
Mm.
Anyway, karong adlaw, Sir John, day tuod atong paghisgutan kining usa ka matang sa balatian nga sagad uh, makaangkon kining mga tawo nga dili kayo hingaon, kining mga taong mahiligon nga magpalapas sa ilahang pagkaon, no, kining mga kaigsunan nato nga dili kayo mutultol sa insaktong oras, kining ginatawag natong gastric ulcer.
Mm. Mm. Mm.
Sir John, atong hisgutan karong adlaw kining uh, ginatawag natong gastric ulcer nga diin uh, sagad jud kini nga maigo kini yung mga kabatan-unan.
Mm.
Ang ulcer sa tiyan mao kining uh, mga bukas nga mga samad nga naugmad sa atong uh, sulod sa atong tiyan. Ang mga ulcer mamahimo usab nga mahitabo sa bahin sa tinai and of course uh, labi na gyud sa atong mga tiyan. Ginatawag tin, kini nga duodenal ulcers or kanang mga ulcer sa tiyan nga kung tawagon uh, o usahay ginatawag siya ang isip peptic ulcer. Ang mga simptomas sa ginatawag natong gastric ulcer mao kanang uh, pag uh, pag uh, you know pagpandaot sa imong gibati sa imong tiyan o grabeng kasakit, pagbati nga adunay pagkapuno or kani bitong bloating or pagmanghubag sa imong tiyan.
Mm.
Usahay pod uh, murag feeling po nimo nga kanunay lang kang naga-burp or naga-belch. Ug usab kaning uh, dili pagkahili sa imong pagkaon. Di pod mawala mga higalag igsoon nga kung ikaw adunay uh, uh, ginatawag nato nga ulcer, ang uh, pag-angkon sa heartburn and of course kaning uh, ginatawag nga uh, muratag feeling kasukahon.
Mm.
Sir John, tagay ko na tagdugang information mahitungod aning gastric ulcer ug nganong uh, pahit, mahitabo man kini.
Mm.
Mm. Kanang ulcer, no, uh, in general terms na, Sir Rick, no, uh, another term na siya sa samad, no. So kung aduna mo nang usa ginaingon nato, no, nga adunay gas-gas sa tungol, no, mo na ang ginatawag nato nga kung sa Bisaya pa kaning atong ginatawag sa gastric ulcer.
Mhm. Mm.
Kining kaning mga ulcers man gud, no, o mga ulcerations nga nagapangitabo din na sa atong tungol or din na sa ato ang uh, small intestine, no, kaning duodenal kan uh, ulcer, no. Uh, tungod na sa katong ginaingon nato, no, nga uh, effect sa katong acid din na sa ato ang tungol, which kung wala tay ginakaon, uh, mo'y mahimong hinungdan dito sa pagkutkot, you know, dito sa ato ang lining sa ato ang uh, ato ang stomach o kani atong tungol. Uh, kini atong tungol man gud, uh, ang environment man gud niini, no, is uh, very acidic, no, tungod kay importante ang acid dito sa pag-breakdown sa mga heavy na mga proteins, no, sama sa karne nga lisod kaayo siya i-digest, no, pero kinahanglan siya acid aron nga uh, makunis-kunis gyud na siya dito sa ginagmay antod sa ma- ma-extract nato tong kinahanglan nato na sustansya. Okay? So once nga ang usa ka tawo, no, uh, dili siya motunong sa kaon, no, so naka ang ato manggong lawas naka-program na siyang daan. Okay? So pag once nga magutom na gani ang ato ang mga selula sa lawas, Sir Rick, uh, moingon din na muhatag din na siya dito og signal sa atong brain, no, nga moingon siya dito na gigutom na ko, so kinahanglan nako og sugar, kinahanglan nako og nutrients, kinahanglan nako og oxygen.
Mhm.
So ang utok nato mosulti din sa atong tiyan nga uh, magpagawas na o mag-andam na og uh, acid, no, tong hydrochloric acid aron nga makabati nagpagkagutom ang katong tao, no, tong ako mismo or kita mismo, no, makasunod natin na tagkagutom. Mo nang pag magutom na ta, mo, mo start na ta og kanang marag maghilab na atong tiyan, no, ug pag kanang kutoy na, so meaning nato nag mo na nang ginaingon nato nga panahon na sa tingkaon.
Mhm. Mhm.
So ang uban man gud, Sir Rick, tungod kay uh, sa ilahang bad habits, no, sa mga wrong habits na ilang ginabuhat nga magpalipas sila og kaon, dili lagi napansin, no, ng pagkutoy na sa tiyan. Uh, adunay pag uh, over release, no, sa katong ginatawag natong mga acid.
Mhm.
And then pag moingon man tag acid, di ba? Pag moingon tag acid, corrosive ni, meaning maka-cause ni siya og samad o maka-cause ni siya gas-gas din na sa ato ang mga linings.
Mhm.
So kung wala tay ginakaon, kinsa unsa ang iyahang i-digest, meaning i-digest niya iyang kaugalingon, di ba?
Mm.
So once na magsige na kay ang kani atong tiyan man gud, mura man gud ni siya grinder.
Mm.
So galihok-lihok ni siya perminti, gina gina galing niya tong pagkaon unta para kung wala man tay ginakaon, ginagaling niya iyang kaugalingon, which later on maka-cause atong ginatawag nato nga mga ulcers o mga ulcer, o ulcerative na mga lesions din na sa sulod sa ato ang mga lining sa ato ang gastrointestinal tract. So kana siya strict.
Mhm.
So meaning to say, mga higalag igsoon, kung ikaw aduna kay ah, medyo pagpasulabi anang imong gibati nga dili kay ka nagakaon, ilabi na gyud sa saktong oras, and then uh, bantog ra diay, Sir John, no, kaning mga tawo nga adunay ah, you know kanang bitawng ga-diet sila kay gusto silang magpaniwang, usa gyud sa mga posible yung mahitabo sila is makaangkon sila balatian sa ulcer or kaning pag-angkon og ah, mga samad-samad sa ilahang mga tiyan tungod kay wala na sila gikaon, and then uh, naa pa gyud sila uh, you know kanang excessive nga nga you know activity, maybe siguro exercises, mas samot nga makasinati na hinuon sila problema sa tiyan.
Mm. Mm. Mm.
Mao din ang, ang uban mga naga-diet nagasinati gyud og, og ulcer. Maayo gyud siguro nga magtumar uh, sa mga Sced Panyawan products gumikan kay uh, kani sila napamatud-an man gud kini sila nga makatabang gayud alang sa pag-prevent and of course pag pagpahiuli sa ato ang lawas nga dili ta mataptan aning ginatawag nga ulcer.
Mm. Mm. So kinahanglan, no, na inumduman gyud nato perminti, no, sa mga tigpaminaw, no. Labaw na tong sama nako, no, nga kanang magpapayat, magpa diet diet kunuhay, no. Ay inumduman gyud na perminti, no, nga ang pagpamay pagpapayat, no, or ang ganing pagsulod nato sa ginatawag natong proseso sa pagdieta, no, is proseso na siya. So, kinahanglan nato nga anaron nato tong kaugalingon usa, no, ay ta mo testing anang mga pag-undang sa pagkaon, no, tungod kay aduna man puy mga mga studies, no, nga makatabang tong pagkunhod sa tong pagkaon, no, intake, no. Uh, apan, no, kinahanglan gyud ni nga uh, andam mga tong lawas ni ana ayha nato siya testingan, no, kining mga proseso sa kanang moingon ta kanang mga nagaingon og intermittent na fasting or uban pa. Kay tungod, no, uh, once nga ato na siyang diretsuhon, no, makakos gyud ni siya dito sa katong over excretion, secretion sa uh, acid din na sa atong lawas, uh, sa atong tungol nga which makakos sa atong ulcers. O ginumduman po nato, no, na aduna tay mga produkto sa marketing, no, nga makatabang dito sa katong pagkunhod sa inflammation, labaw na ning atong said uh, Panyawan plus mangosteen, makatabang ni siya dito sa katong pag uh, alim sa mga balati sa mga samad din na sa atong tungol, no.
Mhm.
Uh, inubanan dito sa saktong pagkaon, syempre sa tubig, no, nga makabalance sa katong acid din na sa atoang tiyan. And then syempre katong uh, pagkontrol sa katong acidity through increase sa katong ginatawag natong base, no, basic na mga uh, mga uh, mga but, mga matang, no, mga contents na kinahanglan na aron nga mabalance out ang katong mga acid nga makakos dito sa katong grabeng pag uh, kutkot sa ato ang mga ulcers na dinha. Og syempre itong ulcers hamad man na, no, matabangan siyang mualim, maayos siya.
Mhm.
And then syempre mahimong andam ang atong lawas kung gusto ta nga mo mo engage ta, no, og kanang mga diet na mga processes o mga pamaagi sa pagpapayat sa tuang uh, para mas mahimot ang healthy.
Mhm. Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat na pud ko alang sa imong pagkuyog kana- kanako alang sa mas dugang nga impormasyon uh, hatod kanato sa Sced Marketing. Salamat, Sir John.
Mm, salamat kay Sir Rick, no, og sa tanan mga tigpaminaw dinha, kumusta? Ah, padayon pagyapon mo sa pag-like and share sa atoang mga ah, programs, no, o sa atoang page na sa atoang sa Facebook, no. Salamat kay sa tsansa nga makahatag gyapon sa inyong kahibalo.
Okay. Kini si, eh, kini si Mister Panyawan nagaingon nga kung pananglitan ikaw aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa panglawas, sanding na karon sa Sced Panyawan Products sa Sced Marketing na pamatud-an kining makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Inyong nabati ug nasaksihan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa Sced Marketing, ang Knowledge Power sa Hugyawan sa Sced Panyawan. Kauban si Mister Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa Sced Marketing, ang tiggama ug tigapudapod sa Sced Marketing Products, sama sa Sced Panyawan Plus, Sced Panyawan Garlic Capsule, Sced Kogon Herbal Capsule, ug ang Sced Liniment Oil. Apil pa ang Sced Celebrity Soaps, ang Sced Celebrity Beauty Soap, ug ang Sced Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.